Maulan at malamig na naman ang panahon, mga sir, so magluluto tayo ngayon ng lomi. Hindi po ito yung tinatawag nilang Batangas lomi, kundi ito po yung traditional lomi na na-order po natin sa mga restaurant, sa mga kainan. Ito po yung mga short order na lomi, mga sir. Ito po yung in-order mo tsaka lulutuin. Ayan. Una-una, siyempre, igisa natin dito sa ating maraming sibuyas at bawang. Gisa natin na maigi, palabasin natin ang kanyang aroma para masarap ang ating lomi. At siyempre, meron tayong konting sahog. So, depende na po sa inyo. Meron tayong konting baboy rito, sinahog natin. So, depende na po sa inyo. Yung iba kasi nagsasahog rito ng mga hipon, pusit, tapos may lechon kawali pa. So dito naman sa bahay lang naman tayo. So siyempre kung anong available na sahog natin, yun lang po ang gawin nating sahog. At siyempre meron tayong konting squid ball at meron tayong konting kikiam. Sinahog na rin po natin. Yan, gisa-gisa lang po natin na maigi. Ayan, chicken powder, konting paminta, yung ating pampalasa po niyan, mga sir. Ayan, naglagay na po tayo ng tubig. Siyempre, pakuluin na po natin ang ating lomi. Siyempre, pampalasa, konting patis, konting bitsin. Ayan, pakuluin lang natin ang pakuluin para hanggang maluto po yung pinakasahog natin. At saka nilagay po natin yung ating lomi na siyempre, i-blanch na rin po natin sa ating kumukulong tubig. At siyempre, yung gulay at yung itlog, pagkulong-kulo na po. Ayan, nilagay na po natin yung ating itlog rito. At siyempre, para malapot, kailangan malapot na malapot po yung ating lomi para masarap. Ayan, mga sir. So, tansyahin na lang po. Pwede namang tansyahan. Depende na po sa inyo kung gusto nyo gaano kalapot. Pero para sa akin, mas masarap kasi pag medyo talagang malapot yung lomi. Kasi yun naman talaga ang lomi, malapot, di ba, mga sir? At syempre, lagyan na rin natin dito ng konting sesame oil kung meron tayong available. So, ayan, at luto na nga po ang ating lomi. Talaga namang lomi na kayang-kaya natin gawin sa ating mga tahanan, lalong-lalo na ngayong mga tag-ulan, ay, taglamig, siyempre, tagbagyo, mga sir, ayan. At mag-iingat po tayo palagi dahil lalong-lalo na ngayon, medyo uso ngayon ang ulan, bagyo, madulas po ang ating mga daanan. Ayan. At ganyan lang kadali, kasimple magluto ng lomi. Ayan. At sa mga gusto nga palang umorder ng ating wok, ginamit natin rito sa pagluluto ng lomi, ilalagay na lang po natin sa comment section ang link ng TikTok. Salamat.